Niloko ka, choice niya yun eh. Pero kung nasaktan ka doon, kasalanan mo talaga yun kasi ikaw yung pumili sa kanya. You always bear accountability with the results. Based on my experience, ah, people cheat. Sasabihin ng iba, hormones lang, libog lang talaga. Kaya nag-cheat. Pero the truth is, mas mataas yung chance na ang cheating nanggagaling sa insecurity. If you feel unworthy, if you feel unappreciated, if you feel doubtful about yourself, minsan kasi kahit ibigay sa'yo ng partner mo yung pagmamahal, ayaw mong tanggapin. Kasi iniisip mo, hindi ka mahal ng partner mo. So maghahanap ka ng pagmamahal sa iba. Kahit binibigyan ka ng attention ng partner mo, hindi mo matanggap, nire-reject mo eh. Kasi meron kang form of attention na gusto or may standard ka ng attention na gusto. At hindi mo nakikita yung reality ng mundo. Tapos hahanapin mo yung attention na yun sa ibang tao. In reality, hindi rin mapupunan na yung attention na kailangan mo. Kasi what you have to do is to become whole. Ikaw yung bubuo sa sarili mo, hindi ibang tao.